Grabe naman yung ginawa nito mga kapulisan kay Pastor Quiboloy. Tama pa ba yung mga pinaggagawa ninyo? Hindi niyo naiisip na napakalaking kahihiyan sa hanay ng kapulisan yan ginawa ninyo? Grabe. Iisang tao, si Pastor Quiboloy lang at saka hindi naman kriminal ito. Dalawang batalyon yung pinadala niyo mga pulis dyan at mga SAP. Grabe. Nasa kwan pa ba kayo? O baka nahawa na rin kayo dito sa kabangagan nitong presidente ninyo? Ako sa totoo lang, sinasabi ko rito, ako nagkukan lang ako. Nagko-comment lang ako base dito sa observation ko. At hindi ba dapat yun lang tatlo hanggang limang pulis ang pupunta ron, okay na sana, eh, okay na yun eh. Ay, grabe naman nakapol. Akala nyo naman nasa gira na kayo eh. Sige nga, gamitin nyo nga yan sa China, sige nga. Ako, pumapayag na akong maggirahan na dito eh. Dalhin nyo nga yan sa China. Baka malumpo kayo. Ay baka ang kaya lang ninyo si Pastor Quiboloy lang. Grabe. Hindi niyo ba naiisip, ha, na kayong mga kapulisan, inutusan kayo ng ganyan, iisa yung inyong target. Nag-iisa lang yan. Tapos dalawang batalyon kayo nandyan. Hindi niyo naisip na ang laking kahihiyan sa hanay ninyo yan. Di ba? Hindi niyo naisip yon? Grabe. <laughs> Hindi ako makaget over dito sa pareto, mga nangyayari sa bansa natin ito. Di kaya, sana nung inorderan kayo ng dalawang batalyon kayo na pupunta doon sa KOJC compound, nag-U-turn sana kayo. Instead na pumunta kayo doon kay Pastor Quiboloy, sana yung Malacanang ang tinarget ninyo. At yan sana ang hinuli ninyo, yung dapat na hulihin diyan na yung ano yung tawag dito? Nagpapahamak sa bayan natin yan. Hindi ba ang laking kapahamakan ng pinaggagawa ng bangag na yan, bakit hindi na lang kayo nag-U-turn at ang tinarget ninyo yung Malacanang at hinuli nyo na sana yung mga bangag dyan sa Malacanang? Di ba? Sabi ko nga po rito, ito po ay base lamang po sa aking obserbasyon. Halimbawa na lang po natin.
Yan nga, kitang-kita nyo naman, hindi naman lalaban sa inyo yan eh. Di ba? Si Pastor Quiboloy. Ay ano pa kaya? Halimbawa na lang natin mayroong terorista na isa, dalawa, dalawang terorista lang. Imagine niyo, magpapadala kayo kay attorney, kay Pastor Quiboloy ng dalawang batalyon, hindi naman kriminal yan, hindi naman na lalaban yan. Halimbawa na lang natin, may dalawang terorista na talagang delikado. Ibig sabihin, apat na doble ninyo yung dalawang batalyon. Kasi mabait ito si Pastor Quiboloy, pastor pa yan, di naman lalaban. Paano na kung dalawang terorista? Di ubos yung mga pulis ninyo. Ha? Dahil nandun siya dalawang terorista lang. Grabe. Di kayo nahiya? Sa totoo lang, ako ang nahihiya sa inyo. Unang-una, nabanggit ko na po rito sa vlog ko na napakarami ko pong mga napatapos ng mga pulis dyan. At yun nga, nakakalungkot doon sa sinabi sa akin kanina na wala silang magawa kundi ang sumunod. Wala silang magawa ko na not unless daw kung tatalikod na sila sa pagiging pulis. Yun ang sabi sa akin. Tingnan niyo. Kaya may time na hindi naman natin pwedeng sisihin yung mga pumunta dyan. Ang dapat kasi sisi dito, yung nag-order. At saka yung, kung sino man yung namahala dyan sa raid na yan. Di ba? Yung pinaka hepe ng raid na yan. Kasi kanya eh, ibabalik sa inyo yan eh. Ang impact niyan sa inyo, nakakahiya kayo. Sa totoo lang. At saka sinabi ko na sa inyo dito. Hindi ba't, anyway, hindi ko naman kayo pinipigilan dyan. Wala akong pagpipigil. Nasa inyo naman yan. Kaya lang sinabi ko na yan dito dati, na kahit pa magpadaan-daan sa harapan ninyo, hindi nyo makikita yan. Sinabi ko na yan sa inyo. Tingnan nyo nga si Bantag. Oh, padaan-daan dyan sa harapan ni Remulla, hindi nakikita ni Remulla. Itong si Pastor Quiboloy, nandiyan pa nga, nakikipaghalubilo sa inyo. Painom-inom pa nga ng kape, hindi nyo nakita. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Pero hindi ko kayo pinipigilan, nasa inyo naman yan. Oh, tingnan nyo, napuruhan dyan. Oh, di nagkaroon tuloy kayo ng miyembro ng dinala sa hospital dahil nagkatarata ang mata. Yung sinasabi ko sa inyo eh.
Grabe. Kung mayroon kayong dapat na hulihin, yung presidente niyong bangag, yung smuggler na ginidiyos ninyo dyan, yan dapat ang kidnapper na smuggler pa. Hindi ba? Dapat yan ang hinuhuli nyo. Hindi ito si Pastor Quiboloy. Mario Joseph, nakakapan. Anyway, ang sinasabi ko po rito, not unless si Pastor Quiboloy ang susuko, ang siyang pupunta dyan sa presinto. Pero yung ganyan, hanapin ninyo, hindi niyo makikita. Kasi sabi ko, nasa harapan ninyo, hindi na nakikita eh. Ganon din ang sabi ko, dito kay Bantag, not unless si Bantag ang susuko sa inyo. Pero yung hahanapin nyo, eh, di ba't ilang beses ninyong pinuntahan yan dyan, nired ninyo yan si Bantag na yan. Nakita nyo ba? Eh, nasalubong nyo pa nga si Bantag eh. Hindi nyo nakita. Sinabi ko na yan sa inyo. Ayoko na lang magsalita rito dahil pero pag yan ay nahuli ninyo, ibig sabihin yan ay nagkusa na siya nagpahuli. Pero hanggat hindi niya gusto magpahuli yan, magkakaroon lang kayo ng katarata, sinasabi ko sa inyo. O ilan niyang dinala niyo sa ospital na pinacheck niyo yung mata dahil nagkatarata, on the spot nagkatarata, di ba? Yun yung tinamaan ng titig ni Pastor Quiboloy. Nasa harapan na, hindi niyo pa nakikita. Nagkakape pa nga eh. At maintindihan sa inyo. Nakakahiya kayo. Dalawang batalyon ang pinadala nyo. Iisa lang tao na hindi naman kriminal yung huhulihin ninyo. Mariosep. At saka ang isa pa, ang pagsiserve ng warrant of arrest, halimbawa natin, baka bagay alam niyo yan eh, kaya lang talagang lahat ng bawal yan ang mga ginagawa ninyo eh. Kahit alam niyo yung batas, alam ko naman, alam niyo ang batas eh. Dahil sinasabi ko naman, yung mga ampon ko dyan na nandyan ngayon sa aktibong mga pulis yan, mga pinatapos ko na yan. Sabi ko, hindi niyo ba alam ang batas? Alam namin, daddy, ang problema, wala na, hindi na sinusunod yun ng mga kwan, yung mga boss namin. O see? Talagang gago.
Ang paghuli ng isang kriminal, halimbawa yung kagaya na lang ng mga yung napapabalita na 10 taon na na nagtatago. May nakakita na nandoon pala sa bilyaran. Yung may nagsumbong na nandoon sa bilyaran. Yun ang isosurveillance na yan. Pag nakita on the spot yan, uhulihin, tapos ipapakita na yung warrant of arrest. Yun yun. Pero hindi nyo naman nakikita. Papaano nyo makikita? Ay hindi nyo nga makita. Dahil may mga katarata yung mga mata nyo. O, papaano yung i-apply yung warrant of arrest? Ang in-apply ninyo yung illegal, yung search warrant ang ginawa ninyo. Katanga. Grabe. Anyway, wala tayong magagawa dyan dahil kayo ang nasa poder, pero ang sinasabi ko lamang dito, sana nga lang, mga kapulisan, alam nyo namang maling-mali eh. At hindi kaya ng konsensya ninyo na sumunod kayo sa mga order nitong mga putang inang mga either politiko yan o sino man hayop na yan, amo ninyo. Alam niyo mali. Kaya ng konsensya niyo na sundin yung ganon. Inaasahan ko sa inyo na ang kasunod niyan, kung may ipapahuli pa sa inyo, ha? Kung sa halip na pumunta kayo ng Davao, mag-U-turn kayo at Malacanang ang targetin ninyo, pababain nyo sa pwesto, yung bangag na yan at saka yung mga smuggler dyan at saka mga kidnapper dyan. Ano bang mas mabigat yung sinasabi, yung ibinibintang pa lang ninyo dahil wala, hindi pa naman na-convict ito si Pastor Quiboloy eh. Binibintang pa lang yan. Gago. Mariosep. Oh. Sobra. At ito ang bagay malapit na ito. Huwag ganon. Total, ang sinumpaan niyong tungkulin bilang isang alagad ng batas ay protektahan ang bansa at protektahan ang mamamayang Pilipino. Walang sinabi diyan na protektahan niyo yung mga kidnapper, smuggler at mga bangag yan, mga higop na yan. Walang sinabi sa batas yan na yan ang protektahan nyo. Kaya yung sinasabi ko, dapat ganyan, mag-U-turn kayo. Sana sa susunod, ganyan ang gagawin ninyo. Mariosep.
Ito yung pinakamalaking kahihiyan sa hanay ninyo itong ginawa niyo. Sa totoo lang, napakalaking kahihiyan to sa inyo. Iisang tao, dalawang batalyon ang pinadala ninyo. Grabe. Anyway, ito namang si Mike Abe, wala nang katigil-tigil ang magtopic dito kay Pastor Quiboloy. Kaya lumalaki ang ilong mo, lalo eh. Tingnan nyo yung mga kanya dyan, yung mga vlog niyang in-upload dyan. Puro kaya, either kaya Pastor Quiboloy, Duterte. Napakawalang utang na loob itong animal na ito. Pinalamon ng 15 years ng SMN na yan. Pinalamon ng 15 years ng ni Pastor Quiboloy yan. Tingnan mo ang ginagawa ngayon. Traidor, tarantado. Isa pa itong bangag na ito na samantalang <laughs> noong panahon ng eleksyon, wala nang gustong mag-cover dyan eh. Dahil ayaw nilang i-cover yan, bangag na yan. Di ba? Makita nyo na lang si Mel Tiangco, si Vicky Morales, si Mike Enriquez, hindi ba't nakasimangot yan sila nung nanalo na itong si Bangag? Walang gusto mag-cover yan, hindi pinapansin yan ng media. Oh. Ano, sino ang pumansin? Sino ang nagbigay sino ang nagpaangat sa bangag na yan? SMNI, Pastor Quiboloy. Binayaran pa ni Pastor Quiboloy ang Okada na yan na pinagdausan ng mga interview ng mga kagaguhan. 5,000 bawat isang tao. Ilang tao yung nandyan sa Okada? Noong interview yun, hindi naman debate yun eh. Oh. Lahat ng umatin doon, binayaran ni Pastor Quiboloy na hindi humingi ng pira yan dyan kay bangag na yan. Doon sa Okada na yan. At yun nga sinasabi ko na 5,000 ang binayaran ni Pastor Quiboloy dyan para mai-promote lang, mapaangat lang itong bangag na ito. Ilang kon yung tao dyan, ilang libo yung tao pumunta sa tigli 5,000. Bawat isang tao, napakawalang utang na loob itong hayop na ito. Buisit na to. Yun lang eh. Di ko alam kung mga tao pa ba itong mga hayop na ito.
Grabe. Kaya walang katigil-tigil na itapik itong si Kwan ito, si Pastor Quiboloy at saka itong mga Duterte, nitong si Mike Abe na ito na habang kwan ito, pansinin ninyo, parang sabi nga nung nag-comment, alam niyo ba yung ano tawag ninyo sa yung palapa ng niyog? Sa amin yan, paklang. Yung pinaka base niya ng di ba dahon-dahon niyan, ito yung pinaka base niya, yan yung paklang. Yung puno na yon, tingnan niyo yung itsura ng paklang ng niyog na yan sa kayang ilong ni Abe na ito. Isa rin itong gadon na ito, na animal ito. Hindi pa tanggalin yan dyan dahil wala namang kakwenta-kwenta yan dyan. Pinagkakagastusan namin mga taxpayer yung sinasahod at kinukupit pa niya. Talagang mga kwan kayo. Mga satanas talaga kayo. Bullshit kayo. Anyway, sige lang. Darating din ang araw na magkaroon din kami ng panahon para sa inyo. Darating ang araw na magiging kami naman ang nandyan. Dahil titiyakin ko sa inyo, putang ina nyo, wala akong ititira sa inyo. Pag hindi ko, ni kaluluwa ninyo, walang matitira sa inyo. Pati kaluluwa, susunugin ko. Sige lang. Bullshit kayo. Wala na kayong ginawa kundi ang pahirap sa bayan. Napakarami nating mga kababayan ang naghihirap. Wala na pa kayong ginawa kundi ang magwaldas na magwaldas ng pira. Yung ginawa ninyong kanta-kanta na yan, na isasama niyo sa bayan Magiliw na yan, magkano ang ginastos? 100 million! Putang na niyo. Ayop kayo. Wala namang kakwenta-kwenta. Pag hindi ako busy, gagawa rin ako niyan. Para sa inyo. Para din sa mga bangag, mga smuggler at saka mga kidnapper. Kayo naman ang mga putang ina din ninyo ng mga ibang vlogger dyan, mga animal kayo. Sinasabi ko sa inyo, kung hindi nyo gusto ang pagmumukha ni Maharlika, ay bakit ilalagay ninyo dyan sa thumbnail ninyo? Ha? Tapos babatikusin ninyo? Putang ina rin ninyo. Makipagkita nga kayo sa akin ng mga animal kayo. Ha?
Bullshit kayo. Katagal ko na rito naghahamon ng patayan eh. Dapat na nating ipagpasalamat yan dahil hindi sana natin nalalaman na kidnapper pala yung butod na yan, kung hindi si Maharlika na nagbuyang-yang yan. Hindi sana natin alam yan. At hindi rin sana natin alam yan na bangag pala itong si bangag na ito kung hindi rin kay Maharlika. Kaya kayong mga animal kayo, mga vlogger kayo, mga hayop kayo, tigil-tigilan niyo, baka sabi ko sa inyo, baka maisali ko kayo dito sa listahan ko. Ha? Hindi niyo gusto, eh bakit nandiyan sa mga thumbnail ninyo? Tarantado kayo. Yan ang hirap sa inyo eh. Sasabihin niyo, for the views. Mga kwan kayo, mga ulol kayo. Bakit kayo hindi for the views? Hipokrito. Tangina nyo. Kung ayaw nyo, huwag nyo panoorin. Ang problema sa inyo, para magkaroon kayo ng views na animal kayo, ilalagay nyo dyan sa thumbnail ninyo. Bullshit kayo. Pare-pareho kayo, mga hayop kayo. Para sabihin ko sa inyo, 100%, naniniwala ako rito kay Maharlika. Yan ang pakatandaan ninyo. Gagaling-galingan kayo mga animal kayo. Aber, sino nga rin mag-comment ka rito? Gusto mo yung makipagpatayan sa akin? Isasali ko na kayo rito sa mga politikong kawatan na ito. Kasi mga kawatan na rin kayo eh. Sasali ko na. Mga bullshit kayo, mga vlogger kayo, mga animal kayo. Ang ina nyo. Ang kakapal ng pagmumukha ng mga animal ito. Isa rin itong mga na ito, Mike Abe na ito. Para magkaroon ng views, hindi ka pa baka kontento sa kalahating milyon na natatanggap mo kay Butod?
Yung si Mima Tarantada, yung Mima Tarantada na yan, kung ano-ano mga pinagdadadaldal ng hayop na yan, ay kung kalkalin ko kaya singit mo, makita ko yan. Tingnan mo, pag magkita tayo. Kaya dito sa sasakyan ko, lagi akong may daladalang steel brush. Yung pinang i-steel brush, yung pinangtatanggal ng kalawang, steel brush nga eh. Kaya lagi ako may dala rito sa kotse ko. Dahil pag makita ko ito, i-steel brushing ko yung singit nito. Gago to. Puro kayo, paninira ng mga animal kayo. Tapos yun ang kinukontenta nyo. Buisit kayo. Huwag kayo magko-content ng content ng iba. Ako, aminado ako dahil kasi gusto kong mapalaganap yung mga sinasabi ni Maharlika dahil alam ko naman totoo. Kaya aminado ako doon na talagang nire-record ko yan tapos inire-upload ko dito sa channel ko dahil ang gusto ko rito, mapalaganap yung katotohanan. Ay kayo, ano ang ginagawa ninyo? Nakabuyang-yang dyan sa thumbnail ninyo ang mukha ni Maharlika. O, ano nga kon dyan? Tapos kung ano-anong panira. Ikaw, Mima Tarantada, ha? Nasa listahan ka na. Ha? Pag nahuli kita, pahihigain kita, pabubukahin kita, i-steel brusin ko yung singit mo. Huwag ka ng ina mo. At itong si Mike Abe, makita ko pa, iko-content mo si Maharlika, ha? Tatanggalan kita ng utin. Nang maging bading ka na, magsama na kayo nitong si Niño Barzaga na isang baliw. Ang lalawit-lawit lang sa inyo, yung mga bayag ninyo, yung mga utin ninyo. Pag hindi ko pinutol yan, buwisit kayo. Di lang yung, ay, Tarantado. Maniwala kayo sa akin. Yun ang sinisikap ko talagang na isa sa inyo ay mahuli ko or makita ko eh. Oras na nakita ko kayo na mga nandito sa listahan ko, hindi na ako mag-aaksaya ng panahon, talagang gagawin ko kung ano yung binitawan kong salita dito. Maging sino yung mga politiko na yan, mga bangag na yan, maging sino yung mga politiko, mga kawatan na yan, pag hindi ko grinder ang mga ulo ng animal na yan. For the views, for the views. Hindi kailangan ni Maharlika ang views dahil napakarami siyang views. Kahit na ka-upload lang yan, dami ng views. Hindi kagaya sa inyo na kung hindi nyo pa ilagay yung mukha ni Maharlika, wala kayong views. Kakapal ng pagmumukha ninyo. Ngayon, mabalik tayo sa mga kapulisan. Kayo naman mga kapulisan na dapat sana iniisip-isip ninyo, dapat ginagamit nyo rin kahit papaano na tayo naman, mga tao, kahit na mga bubo tayo, ay kahit papaano may isip tayo. Kung alam nyo namang mali, bakit nyo kailangan sundin? Yun eh. Kahit pa ba sinong Poncio Pilato, yan, bangag ang susundin ninyo. Nasa halip na dapat yan, yan ang hulihin ninyo. Kaladkarin ninyo dyan. Yan ang dapat na sugurin nyo sa kasulok-sulukan ng Malacanang at bitbitin nyo palabas yan at itapon nyo sa Ilog Pasig. Isa na rin yung smuggler na yan. At hindi itong si Quiboloy na wala namang Mariosep. Ano bang laban sa inyo ni Quiboloy? Mariosep. Ang pwede lang niyang panglaban yung babasahan lang kayo ng Biblia. Ay kayo, anong ginawa ninyo? Abay, Paul, naka-full battle gear kayo. Ha? Grabe, tingnan nyo. Ay, hindi na kayo nahiya. Ako ang nahihiya sa inyo. Grabe. Buong mundo nakapanood yung pinaggagawa ninyo para kayong mga kitang-kita na yung pagiging nahawaan na kayo ng kabubuhan nitong bangag na ito. At yung kung sino man ang nag-utos sa inyo, sino na nakakataas na nag-utos sa inyo, mga bangag na rin kayo. Uulitin ko lang sa inyo. Hanggat gustong hindi magpakita sa inyo si Pastor Quiboloy, hindi niyo makikita yan.
Yan ang bibitawan ko salita sa inyo. Ngayon, nagkaroon na kayo ng leksyon. Ha? Ilan niya, kung hindi ako nagkakamali, kung yata, 10 yata yung dinala nyo sa doktor at pina-check up nyo yung mata dahil nagkaroon ng katarata on the spot. Oh. Hindi na kasalanan ni Pastor Quiboloy yun. Kung magkatarata kayo. Hindi niya makikita yan not unless siya mismo ang kusang pupunta diyan sa presinto ninyo. Yun lang masabi ko. Maging dito kay Bantag. Maniwala kayo sa akin. Dahil noon pa, dalawang beses yan, ha, pumunta pa nga yan dyan sa Manila. Ilang beses pa nga siya, nasa lubong niya si Bakulaw eh. O hindi nga nakita ni Bea Bakulaw. O kayo kanina, habang nandiyan kayo, ha? Pati nasa, kwan pa nga yan eh. Nakaharap yan sa inyo, pakapi-kapi pa si Pastor Quiboloy, hindi niyo nakita. Kasalanan pa ba niya yung hindi niya makita? Yan ang iiwanan ko salita sa inyo. Pero dapat mahiya kayo. Tingnan niyo yung video. Yung mga lumalabas diyan ng mga video. Kung hindi nakakahiya sa parte ninyo dahil iisang tao, ha, na ang armas lang niya, Biblia, tapos sa inyo, nako Diyos mio, para kayong pupunta ng giyera. Tingnan ko yung mga tapang ninyo pagka pinagbobomba na kayo ng China. Tingnan natin. At malapit na yan. Maniwala kayo. Pero yun ang nakakalungkot dahil isusubo kayo sa gira nitong bangag na ito. Anyway, wala na akong masabi sa inyo mga putang ina niyo.